The Communist Party of China is the biggest destabilizer in the Indo-Pacific.
Mga idol at kabayan, breaking news! Defense Minister ng Pilipinas hindi na kayang magtimpi palaban sa China dahil sa panggigipit at paulit-ulit na pangbabastos ng China sa ating mga teritoryo. Karapat-dapat lang ang pagkakaroon ng matalas na depensa tulad ng Typhoon Missile System ng Amerika. USS Carl Vinson Carrier Strike Group ipinakita ang kanilang pagpatrol sa Sulu Sea at Sibutu Passage nang naaayon sa 7th Fleet Area of Operation. Chinese survey vessel pilit na lumapit sa Pangasinan, binox out ng BRP Cabra. President Trump posibleng maglunsad ng digmaan sa mga kalaban sa Middle East kapag hindi ibinalik ng Hamas ang mga bihag nito pagsapit ng alas 12 ngayong Sabado. Tapang ni President Trump, nararamdaman na ng Iran at ng buong Gitnang Silangan.
If all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time. I would say cancel it and all bets are off and let hell break out.
Marcoleta, nagbago na ang tono, biglang kumambyo matapos umalma at madismaya ang mga Pilipino sa kanyang sinabi na walang West Philippine
Kahit pangalanan natin o hindi natin pangalanan, yung exclusive economic zone, ilaban natin yan hanggang sa huling patak ng ating dugo. Atin yan.
Sa ibang balita naman, kinumpirma ng Amerika na ang Carl Vinson Carrier Strike Group ay pumasok sa Sulu Sea at lumabas sa Sibutu Passage. Ang grupo ng mga barkong pandigma ng Amerika na binubuo ng USS Carl Vinson Aircraft Carrier, USS William P. Lawrence, DDG-110, USS Sterett, DDG-104 at USS Princeton, CG-59 ay naglayag sa mga katubigang sakop ng archipelagic waters ng Pilipinas. Nagpatrolya ang Amerika alinsunod sa US 7 Fleet Area of Operation. Pagkatapos tutungo ang mga barkong pandigma ng Amerika sa dagat ng Pilipinas o sa Philippine Sea kung saan magsasagawa ito ng pagsasanay kasama ang France Navy at Japan Maritime Self-Defense Force. Sa ibang balita naman, President Trump nagbanta sa Middle East kapag hindi pinakawala ng Hamas ang lahat ng mga bihag nito pagpatak ng alas 12 sa Sabado. Babala ni President Trump, magkakaroon ng matinding parusa ang proxy ng Iran. Ito na kaya ang simula ng bagong digmaan sa Gitnang Silangan.
Well, I would say this, and I'm going to let that be because that's Israel's decision, but as far as I'm concerned, if all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time. I would say cancel it and all bets are off and let hell break out. I'd say they ought to be returned by 12 o'clock on Saturday, and if they're not returned, all of them, not in drips and drabs, not 2 and 1 and 3 and 4 and 2.
Saturday at 12 o'clock. And after that, I would say all hell is going to break out.
The Communist Party of China is the biggest destabilizer in the Indo-Pacific. There is no other. They are doing subversion, world subversion on a Cold War-like manner.
Ito ang sinabi ni Defense Minister ng Pilipinas matapos ang paulit-ulit na mga karahasan, panghihimasok, pagtangkang pagpasok sa mga nasasakupan ng Pilipinas at paglabag ng China sa mga karapatan ng mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Ipinakita naman ng barko ng Pilipinas na kahit maliit lang tayo, kaya nitong itaboy ang isa sa mga research vessel ng China na sinusubukang lumapit sa kalupaan ng Pilipinas, ang Lanhai 101. Makikita sa larawang kuha sa isang marine monitoring na dinikitan pa ng Philippine Coast Guard BRP Cabra ang Lanhai 101 na sinubukang lumapit pa sa kalupaan ng Pangasinan. Ayon kay Secretary Defense Teodoro Jr., ito ay nararapat lamang.
Strong stance of the Philippines against any change of our rights under international law.
Kinumpirma din ng kalihim ng depensa ng Pilipinas na kahit nagbago man ang liderato ng Amerika, ganun pa rin ang kanilang pagturing sa matagal ng alyansa ng Pilipinas at Amerika.
We were reassured of the commitment of the United States towards a free and open Indo-Pacific. And we will not only maintain our relationship but enhance it. The $500 million was a bipartisan action of the U.S. Congress. Both Republican and Democrats supported the action. So I have no reason to fear that the Philippine Security Sector Assistance Roadmap will be derailed.
Sa pagpalakas ng depensa ng Pilipinas sa tulong ng Amerika, iginiit ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na ang anumang malakas na depensa ng isang bansa ay ang pagkakaroon ng isang matalas na uri ng pangdepensa.
China,
Ito ay ang pagkakaroon ng mga kagamitan tulad ng Typhoon Missile System ng Amerika.
we have the right to have all means of deterrence and defense in the face of an illegitimate action by China. We do not seek war. But the best defense for any country is to have a sharp defense. We have to enhance and enlarge existing alliances with the end in view of upholding international law norms in the Indo-Pacific.
So the Quad, and we would like also to see an enhanced AUKUS.
Canada, nalalapit na rin ang pagkakaroon ng Visiting Forces Agreement sa Pilipinas. Sa katunayan, dumating pa sa Pilipinas ang isang warship ng Canada, ang HMCS Ottawa, na sa susunod na Maritime Cooperative Activity. Sasama ito sa Pilipinas at iba pang mga bansa para ipakita sa China na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. Sa ibang balita naman, mukhang merong allergic sa pangalang West Philippine Sea. May kumambyo matapos maramdaman ang galit at inis ng mga Pilipino. Si Congressman biglang nagbago ang tono, naging biglang palaban matapos sabihin ng isang kongresista na walang West Philippine Sea. Ito ay umani ng matinding pagkadismaya ng maraming mga Pilipino. Biglang bumaliktad at todo depensa ngayon ang nasabing mambabatas. Ginigiit ng kongresista na walang West Philippine Sea sa mapa ng Pilipinas at ito ay hindi kinikilala ng international na komunidad. Wala man ito sa mapa, mga kabayan, pero ito ay kinikilala na natin at ng ibang mga bansa tulad ng Japan, Amerika at mga bansang malapit sa Pilipinas.
The world, the community of nations, pagka tiningnan nila yung South China Sea, wala silang makikitang West Philippine Sea. Ay pangalanan natin o hindi natin pangalanan yung exclusive economic zone, ilaban natin yan hanggang sa huling patak ng ating dugo. Atin yan.
Ang katagang West Philippine Sea ay kanila nang ginagamit. Ipinakita naman ng Philippine Coast Guard na kahit maliit man ang barko natin, hindi yuyuko at matitinag ang Pilipinas. Mag-isa man, itinaboy ng BRP Cabra ang China Coast Guard 3304 palayo sa territorial waters ng Pilipinas. Binox out din ng BRP Cabra ang Lanhai 101 na pilit lumapit sa baybayin ng Pangasinan.
To Lanhai 101, this is Philippine Coast Guard vessel MRB 4409. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 25.72 nautical mile west of Sabangan Point, Pangasinan, Philippines. In accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, of which you are a signatory state, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intentions. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over.
Laban Pinas.